Samantala, binantayan naman ng mga kaanak ng Morong 43 ang formal na paghahain ng Department of Justice ng mosyon na nag-uurong sa mga kaso laban sa mga health worker. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Muling nagtungo ang mga kaanak ng Morong 43 sa tanggapan ng Department of Justice kanina upang saksihan ang paghahain ng mosyon na nagbabasura sa mga kasong isinampa laban sa 43 health workers. Kabilang sa mga kasong iuurong ng DOJ ay ang illegal possession of firearms, illegal possession of explosive at violation of COMELEC gun ban. Muli ring iginiit ng mga kaanak ng mga health worker na inosente ang kanilang mga mahal sa buhay bagamat naninindigan ng Armed Forces of the Philippines na miyembro ng New People's Army o NPA ang Morong 43. Nagkaroon lamang umano ng aberya sa teknikalidad ang kanilang operasyon.
Nagpapakita lamang ang AFP ay nalagay ngayon sa isang depensibang panig. Ang mas pangunahin po dito na illegal ang ginawang pag-aresto, illegal ang ginawang pagdetina, at ang 43 health workers ay nakaranas ng iba't ibang tipo ng paglabag sa karapatang pantao.
Iginiit din ng mga ito na dapat humingi ng paumanhin ang pamunuan ng AFP dahil sa umano'y depektibong pag-aresto sa mga health worker. Naniniwala sila na tutuparin ng Pangulong Aquino ang kanyang pangako na mananagot ang sino mang may pagkakamali sa insidente. Umaasa din silang tatanggapin ng hukuman ang pag-atras ng DOJ sa mga kaso laban sa Morong 43.
90% sa karamihan, pag nagpa-file po ng motion to withdraw, ito po ay ginagrant ng korte.
Sabik na umano ang pamilya ng mga nakakulong na health worker na makita at makasama ang kanilang mga kaanak na matagal ding nawalay sa kanila. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.